Gusto mo ba akong purihin o insultuhin? Kasi marami pa ako asikasuhin eh.
Isa kang punk na walang breeding. Di alam ko saan nanggaling. Pumasok ka bilang music teacher. Tapos, live-in tutor. So what's next? Dante's live-in partner?
Good morning.
Good morning ho, sir. Eh, nagising ko ba kayo?
Hindi, maaga talaga ako. Mag-golf ako eh. Excuse me ah. Gigisingin ko lang si Lucia.
Ah, sir, kasi ho nagkatrangkaso si Lucia eh. Nagkahawaan nga ho sila ng ibang maids. Ah, coffee?
Thank you. Nakakahiya naman sa'yo ah. Wala naman sa job description mo maging cook.
<laughs> Eh, ano ho ba talagang job description ko?
Special tutor ng mga anak ko. Pwede bang wag mo na akong hinuho sa kaser?
Huwag niyo na rin ho akong... Huwag mo na rin akong tawaging Miss De Vera kasi lagi ako napapalingon sa likod ko eh. Hindi ako sanay. Parang palagi kami tinatawag na iba.
It's a deal.
Okay.
Morning, sir.
Sir, sir.
Yeah.
Ah, Dante pala. Nakalimutan mo to.
Oh.
Kasi nakikita ko pag pinagbabaon ka ni Lucia eh.
Thank you. Thank you.
Sige.
Oh, pengi naman oh!
Sarap. Sarap. Baka sunog na yan.
Ako naman, Lucia!
Init.
Ka!
Huwag mo bigyan niya, Lucia.
Meron na rin ako.
Wag. Wag yan.
Bigyan!
Wag. Wag!
Mahilig ka talaga sa mga bata, ano?
Oo, kasi only child lang ako eh. Hindi ko naranasang magkaroon ng malaking pamilya.
Yeah. How long do you plan to stay with us?
Ah, hindi ko pa nga alam eh.
Paano na yung pangarap mo maging singer?
Well, teka lang, bakit parang pinapalis mo na yata ako?
Hindi. Gusto ko lang malaman ang mga plano mo.
Well, syempre gusto ko pa rin maging singer. Nasa puso ko na yun eh. Pero, kung hindi ko man matupad yun, masaya na rin ako. At least, pinilit ko matupad ang pangarap ko. Life is short and, you know, I have to make the most out of it.
Sam! Halika dito!
Excuse me, ah.
Oh, Richie, ginawa mo na ba yung bilin ko sa'yo?
Tapos na, Sam!
Matagal na nga rin niyang hindi jumijingle sa kama eh.
O ikaw, nag-toothbrush ka na ba?
Tapos na.
Oh, sige. Good night, boys!
Good night!
Good night!
O, Nina, nag-pray ka na ba?
Oo, Sam.
Good night.
Good night, Sam.
night Sam.
Good morning, Dad.
Good morning.
Have a nice day, Dad.
Okay, uh... Yeah.
Bye, Dad.
Bye, Dad.
Tara.
Hmm.
Kuya, ang bigat ng bag ko.
Sige, ako na magdadala.
Good morning.
Good morning. Ready to go to school?
No.
Why?
Hindi pa ako kinikiss ni Daddy eh.
Oh. <laughs>
Mm. Sam? Wala. G.
Teka lang, teka lang. Teka lang, teka lang. Huwag kayo masyado magulo dahil malulukot yung mga uniforms nyo.
Ah, sige, sige. Mag-knock-knock na tayo.
Oo nga! Sige, knock-knock.
Who's there?
Sam.
Ikaw talaga, sipsip ka, Sam who?
Eh, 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 eh. Samba the night. <laughs> Samba the night. Samba the night! Yes! Samba the night.
Man!
Sige nga, ikaw.
Knock-knock.
Who's there?
Sam!
Sam who? Ang galing!
Huwag nang knock-knock!
Sam trivia na lang tayo.
Sige, sige, sige.
Anong ibig sabihin ng Sam?
Samantha!
Eh!
Um, Sampaguita.
Eh!
Ah, alam ko na!
Ano?
Si Rosanna Roses?
Eh, ang corny mo ah. Ang tamang sagot ay...
Samuelita Alibudbud Rivera!
Paano niyo nalaman yung totoo kong pangalan?
Secret!
Mamaya, pagtapos ng school mo, mamamasyal tayo sa mall, tapos bibilhan kita ng birthday dress.
Ayoko.
Eh, bakit?
Gusto ko pareho niyo sa'yo.
Eh, hindi pwede. Kasi dapat pag birthday dress. Sige ah, magpapakabait ka. Sasagot ka sa teacher mo, okay? Bye.
Bye-bye.
Okay, children, stop playing now. Anna!
Yes, ma'am. Sam!
Ma'am.
Oh, bakit na naman?
Yung bag ko!
Ay, sorry. Mm.
Pare, sino yun?
Ha?
Sino yun?
Sino?
Sino pa? Yung kanina mo pang tinitignan.
Ay, yun. Tutor ng mga anak ko.
Yung nakatira sa bahay niyo?
Yeah?
Kaya pala pinatira mo sa bahay niyo yun eh. Wow. Ikaw ah.
Okay, Nina, galingan natin, ha? Yan, tago mo maigi. Yan. Okay, tapos, tap the one for three times, ha? Okay, where's the one?
One, two, three!
Okay, one, two, three.
Here you are.
Ooh. Thank you.
Uy, thank you. Para sa akin to?
Oo.
Thanks a lot, ah.
And now this time, bring me the daddy of the birthday girl! Yeah! Go! Go!
Wow! Wow! Bakit? Ha? Bakit?
Pare, pony ka na. Pumunta ka na doon.
Hindi ako!
Sige na, sige na.
Hindi ako ang tatay siya!
Dali niyo na, dali niyo na.
Ihuhuli kita!
Okay, okay. Okay, what am I Oh, yes! Yes! Bring me money! Bring me money! Go! Go! Go!
Sam, halika!
Tignan mo. Pati values ng bata nako-confuse.
Akala niyo nga ho kung sino siya eh. Abay, gusto magreyna-reynahan sa bahay? Dapat sa mga bata lang siya. Ay, pati mga gamit ni sir, inaasikaso.
Kasi naman, dapat hindi pinatira ni Dante yan sa bahay.
Eh, yun nga hong mga turo niya. Abay, salungat na salungat sa turo ni ma'am dati. Naku eh, minsan yung pakiramdam ko, hindi na ako kailangan sa bahay. Gusto ko nang umalis.
Huwag kang aalis. Ako bahala sa'yo.
Fly like a butterfly!
Sam, na-out ako.
Okay lang yun. Marami pa namang ibang games eh. At saka, may gift ako sa'yo.
<laughs>
Happy birthday!
Thank you, Sam. Mm, ganda naman, Sam. Thank you, thank you.
Sam?
Hmm? Sandali lang. You really amaze me.
I'm sorry.
Talaga namang silent worker ka.
Hindi yata kita maintindihan.
Well, bukod sa iba mong talents, magaling kang artista.
Gusto mo ba akong purihin o insultuhin? Kasi marami pa ako asikasuhin eh.
Isa kang punk na walang breeding. Di alam ko saan nanggaling. Pumasok ka bilang music teacher, tapos live-in tutor. So what's next? Dante's live-in partner?
Ngayon, ako naman ang naa-amaze sa'yo. Akala ko, ikaw itong punong-puno ng breeding at talino.
At least marunong kang lumaban kahit papaano.
Mamimigay pa ako ng giveaway sa mga bata. May sasabihin ka pa ba?
Oo, meron. Ang lakas din naman ng loob mo, no? Para ambisyonin ang lugar ng kapatid ko. Wala naman natututunan ng mga bata eh. And I'm not a bit surprised. Dahil ginagamit mo lang naman sila eh. Para lalo kang mapalapit kay Dante. Well, let me tell you this. As long as I'm around, hindi matutupad ang mga balak mo.
Unang-una, huwag mong ibibintang sa akin ang mga pinaplano mo. Lahat ng insulto, kaya kong tanggapin. Pero hindi ko mapapalusot ang sinasabi mong ginagamit ko lang ang mga bata. Ikaw, labas-pasok ko lang naman sa bahay nila. Ako, kasama ko sila araw-araw. Alam ko ang mga laman ng puso't isip nila. Alam kong makapagpapalungkot at makapagpapasaya sa kanila. Higit sa lahat, alam kong mahal ko sila.
I just wanted to talk to you alone. Kaya hindi ko sinama ang mga bata.
May problema ba sa mga bata?
No, no. Actually, it's the other way around. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng tulong mo sa mga bata.
Trabaho ko yun.
Ang dami mo rin ginagawa para sa kanila na hindi mo naman trabaho. Hindi ko kayang bayaran ang pagmamahal at malasakit mo sa mga bata.
Dante, nakikita ko yung effort mo para magka-oras sa kanila pero sana dagdagan mo pa.
Ngayon ka lang humiling sa akin kaya I'll keep that in mind.
Nakakatuwa ang mga anak mo kaya I can't help but fall in love with them.
That's exactly how I feel about you.
I've always been the last person to admit or even entertain falling in love again. Ito na naman ako. Sam, ah, I've really fallen hard for you.
Kunwari na lang wala ako nadinig at wala kang sinabi dahil alam naman natin parehong hindi totoo yun eh.
Hindi mo ba narinig? Hindi mo ba naintindihan ang sinabi ko?
Ikaw, naiintindihan mo ba? Nangungulila ka lang sa asawa mo. Naging problema ang mga anak mo. Dumating ako't naging solusyon pero huwag mo naman akong gawing panakip-butas sa iba mo pang problema.
That's really unfair. Sinabi ko at binuhos ko sa'yo lahat ng nararamdaman ko.
Baka naghihintay ng mga bata.
Sam, I love you.
Dante, huwag mong gawin sa akin to. Ayokong mapilitang iwanan ng mga bata.
Okay. Hello.
Dante, this is Trina. Hindi ka ba busy?
Oh.
Kung hindi, you might want to go out tonight. I'm sure mag-enjoy ang mga bata.
Uh, okay.
This is the Guadalupe. This is made by Atong Valenciano. Atong Valenciano is known for using different materials sa kanyang mga artworks. Wow, ang ganda, no? It's so colorful. Meron pa dito, oh. Fernando Amorsolo was born in eighteen ninety-two. He studied painting sa Escuela Superior de Pintura, Escultura y Grabado de San Fernando in Spain. Yung mga paintings niya is about the Philippines, lalo na nung under siege nung World War Two. Tapos, kinonsider siya na first national artist ng Philippines for painting dahil nanalo siya nung New York World Fair dun sa kanyang entry na Noonday Meals for the Rice Workers. O diba? Mas exciting to kaysa playing video or watching T V, right? Next week, we can watch a concert sa C C P. I'm sure mag-enjoy kayo.
Sayang, Tita Trina, kaya lang may exams ako next week eh.
Ah.
Ako din, may test din ako, tita eh.
Di ba katatapos lang ng exams nyo?
Oo nga. Sinabi.
Um, okay lang. We'll just reschedule some other week.